Good morning everyone! Magpapakain na ako ng tilapia. Ayan na sila. Ang dami na. Nakaabang na oh. Nakikita nyo ba yan? Oh. Ang lalaki! Hala, hala. Ayun, ang laki. Ang lalaki. Grabe oh. Ang lalapad na oh. Hmm. Grabe. Hmm. Ang tataba na nito. Hmm? Di? See? Ayan oh. Ayan, ang dami. Ang lalaki. Ang lalaki na sobra nitong mga to. Hmm? Grabe, ang lalaki. Ayun oh. Hala. Ang dami. Ang lalaki. Ang lalaki na talaga nila. Ayan oh, ang lalapad ng mga nguso. Ang dami ng malalaki. Tapos may panibagong mga maliliit.